Hi guys, meron naman tayong ulam na nakakatakam. So, let's start cooking. One whole chicken po yan. Lagyan ko ng black pepper. Ayan. At lagyan ko po ng asin. So, mikos-mikos ko lang po yung pag-mix. Purpose po niyan para manuot yung lasa ng manok. Tapos binabad ko po sa pineapple juice. Bali, babad lang po natin yan ng mga 1 hour. Or mas maganda po kung overnight. Pero kung nagmamadali tayo, so 1 hour lang, okay na. So yan po yung ginamit ko. In light syrup po siya. So, yan. Start na tayo. Sa aking panaglagay ako ng mantika. Then yung garlic. Then onion. Tapos, nilagay ko na po yung manok na aking minarinate. So, niremove ko lang po yung ano na po, yung pinagmarinitan ko. So, ayan. Lutuin lang po natin siya ng bahagya. So, ayan, medyo luto na siya. So, nilagay ko na po yung remaining na syrup na aking pinagmarinitan. Ni-add ko na po doon sa chicken. Tapos, ayan, nilagyan ko po ng carrots. Then, patatas. Sinabay ko na po siya para sabay na maluto yung manok, patatas at saka carrots. Nilagyan ko po siya ng 1 tablespoon of oyster sauce. Yan, lagyan ko po ng chicken cubes, isang piraso. Then, lutuin na po natin siya. So, ayan. Dito, ni-add ko na po yung evap. Kung meron po kayong cream, all-purpose cream, mas maganda po. Pero wala po kasi kami, kaya ginamit ko na lang ay evap.
So, ayan. Lutuin na lang po natin ulit siya hanggang umano yung sabaw niya. Ni-add ko na din po dyan yung pineapple chunks para manuot yung lasa ng pinya sa ating sabaw. At nilagay ko na rin po yung green bell pepper at red. So, ayan, haluin lang po natin. Nakakatakam na siya. Nagugutom na tuloy ako. So, ayan. Ready to serve na po siya. Kaya let's start! O, diba? Tingnan mo naman yung ano, sarsa niya. Oh. Sarsa pa lang, ulam na. Ayan. So, ready to serve na po siya. Thank you for watching. See you on my next video. God bless you.